Guys, ang sarap dito, oh. Yan si Mahal. Taas-taas mo, Hal. Papatak ka sa bato. Wow.
Ini yan din.
Yeah. Sarap, oh. The forest. Oh. Dinala pala ni tatay yung isang ano, sanduyan.
Sanduyan.
Ganito muna kami ngayon. Gahiga. Hal. Napindot mo yung white?
Mm.
Ano sa magandang view? Huwag lang sa atin. Oh, malinaw?
Mm.
Sarap dito, maghiga. Ano yung makatulog ako.
Lilom yan.
Lilom. Kahit sobrang init. Pwede matulog dito, wag lang bumaba ang ahas. Wow, may tunog pa. Oh. Yan. Oh, di ba? Nasa kahoy yan, di ba?
Oo. Mm.
Sarap. Thank you. Hal, kaway-kaway naman. Yan, ang asawa ko. Nagduduyan. Bye-bye. Bye-bye, Hal.